Hi guys. Magkuha ko ng tubig, guys. Kay ang gikuha sa akong partner iyang gibilin na tubig. Kay init-init. Lain man. Gusto nako bugnaw. Yan guys. Ako nang gitaas. Hindi siya adjust adjust. Laban lang. Si God. Kauban nato. Si Mistero kay niuli siya kay iyang kuhaon si Liam sa nagbantay niya iyang pakauno. Ihatod niya sa uli ni Jade sa kindergarten. Unya mobalik siya dari ang mga 10, 10:30. So kita lang dari. Kuha og tubig sa gawas. Mutulon kog laway kay sakit. Inom lang kog tubig na bugnaw para dili kay ma sakit akong liog. Akong liog feel nako kay uga kaayo. Yan. Akong nawong kay murag namanhid siya kanang wala na siya umoy ba siguro sa anesthesia. Wala ko katarong og tulog, guys, kay si Mr. Saba kayo kanang naghagok siya. Ako na pasyente kay wala ko katulog as in sa hagok kay si Mr. Siguro kay na stress pud siya. Wala na guys, kasakit istorya. Magkuha sa tubig, guys.